Galawang big man ni Kai Sotto napapadalas na atake sa loob ng paint kapag one-on-one ang eksena, kayang-kaya ni Kaiju ang defender. Game day na naman ni Kai Sotto at ang Yokohama B-Core laban sa Mikawa ngayong araw, pero bago ang larong ito ay tignan na muna natin ang ilan sa naging kapuna-punang mga plays ni Kai Sotto sa team ng Yokohama. Kaiju kasali rin sa 12 core players ni Coach Tim Cone. Kaiju nagpost na rin sa kanyang account, maglalaro para sa Gilas sa first window ngayong Pebrero. Japan at China magkakasubukan kaagad sa first window pa lamang. Parehong crucial ang game na ito para sa dalawang malalakas na teams dahil sigurado na magkakagitgitan sa last window ng qualifiers. Sa maikling stint nga ni Kai Sotto sa Yokohama ay nagkaroon na kaagad ito ng mga bigating plays na merong impact at sa unang play nga ni Kaiju at Kawamura ay isang alley play kaagad ang naging connection ng dalawang players na ito from Japan to PH ang eksena. Sa play na ito, import ang nagbabantay kay Kai Sotto pero itong si Kawamura may tiwala kay Kaiju, bigay ang bola, taas kamay at bumangga ang import sa depensa pero nanaig ang height ni Kai Sotto sa play na ito, pasok ang tira. Dito naman mabilis ang play, pagkahawak ni Kai Sotto sa bola, bitaw kaagad, iwas 3 seconds at panggulat na rin sa depensa, hindi inaasahan na ganun ang gagawin ni Kai Sotto sa play na ito. Ito yung sinasabi natin na kapag libre sa loob ng paint ay kailangan na siguraduhin, kagaya ng ginagawa ni Kaiju, two-handed slam para sa kanya. Isa sa pinakamalupit na play ni Kai Sotto, nagpapatunay lang na iba talaga ang mga matatangkad na players sa loob ng paint. Tatlo-tatlo na nga ang defender pero pinaglaruan lang ni Kaiju sa eksenang ito, kinuha niya ng ilang ulit ang offensive rebound bago ito tuluyang pumasok. Sa play naman na ito, galawang pang big man ang ginawa ni Kai Sotto, loob ng paint ang inatake, bangga at ikot, malapit na siya sa ring, bitaw ng isang hook, pasok para kay Kai Sotto. Napapadalas na nga rin ang galawan ni Kai Sotto sa loob ng paint at dumarami na ang kaya niyang gawin sa opensa maliban nga sa mga alley-oop plays. Pansin natin na kapag hindi na double team si Kai Sotto at one-on-one postehan ang eksena ay nakakaya ni Kai Sotto ang kanyang defender sa loob ng paint dahil sa kanyang galaw at height advantage. Sumunod na play natin, isang malakasang pagsalpak sa ring ang ipinakita ni Kai Sotto, nabutata ang kanyang kakampi pero to the rescue si Kai, napaganda pa ang play pabor sa Yokohama. Dito naman kahit na dalawa sila ay kinaya pa rin ni Kaiju, nakita niya na maliit ang dalawang defender at kita at malapit na ang ring sa kanya, konting bato ng bola, pasok na naman ang tira para dito kay Kai Sotto. Kung nagandahan tayo sa clean up dunk ni Kai Sotto kanina mula sa nabutatan niyang kakampi ay mas maganda naman ang ipinakita ni Kai sa play na ito. Mas malakas ang pagkakasalpak ni Kai Sotto, yanig ang ring sa puwersa ni Kaiju, isang malakas ang putback ang ipinakita. Masasabi natin na maganda ang lateral ni Kai Sotto sa play na ito, konting pa-slide, lateral movement ang galawan, defender halos sinagasaan na lamang ni Kai Sotto, pasok ang kanyang tira dahil sobrang lapit na niya sa ring at nasa kanya pa ang momentum at height advantage. Pumoste naman si Kai sa play na ito, nasa loob na siya ng paint at kung ganito ang pwestuhan ni Kai at nanghihingi ito ng bola ay bigay kaagad dahil na rin sa may height advantage si Kai at malapit na nga rin ito sa ring. Dito naman isang magandang hook shot ang kanyang ipinakita at dapat mapansin rin ng kanyang mga kakampi na kung one-on-one ang labanan sa postehan o sa loob ng paint, Ay nakakalamang nga rin itong si Kai Sotto dito sa Japan B1 B-League. Nagustuhan natin ang bilis ni Kai. Sa play na ito, nakita ang open lane, tumakbo papasok ng paint, pinasa ng kanyang kakampi, ang resulta isang highlight play dunk para dito kay Kai Sotto. Maganda ang pag-box out ni Kai Sotto sa play na ito, walang nagawa ang defender, easy rebound at score ang nagawa ni Kai, putback para kay Kaiju. Nahabol ni Kai Sotto ang bola, nahawakan niya sa rebound kaya 2 points ito para sa kanya. Mamang-mama ang datingan ni Kai sa play na ito, salo ng pasa, power dribble, ginamit ang board, pasok ang tira. Isa ito sa magandang post move ni Kai Sotto at mapapansin talaga natin na kapag 1-on-1 ang labanan ay palaging nakakaangat itong si Kaiju. Nadedehado lamang si Kai kapag nadadouble team ito sa loob ng paint, pero kung walang help defense ang kalaban ay asahan na nila na magiging puntos ito ni Kaiju. Game day na nga ulit at ang laro natin ngayong araw ay Yokohama B-Core kontra sa team ng Mikawa Seahorse.